Ulam for this video. Kay brownout man ngani. Gandang gabi eh, pero hindi naman maganda ang gabi. Kay brownout man ngani. Ito lang ba yan sa Samar? Hindi naman schedule pero <clears throat> nagba-brownout talaga siya.
Oh no!
Pasok tayo sa aming house. Hi, Pogi! Hi, Ali! Ang gulo, di ba? Kasi itong wire na to, kinonekta namin dito sa aming vendo, kay Vendo. Para kahit brownout, may internet. Ayun lang, madilim lang siya. Pero mayroon siyang ano, ilaw. Ayun oh, may flashlight. Kaso yung kusina namin, madilim. Naka-candle lang. Candle lang? I mean, nakakandila. Ito yung kusina namin. Nakadiuring na lang, kay walang laman ang gasol. Ganun talaga ang buhay ng isang dukha. Our ulam for this video. Yes, lechon. Kalami, oy! Tikang la iton sa birthday yan. <laughs> Yes. Ang paano siya? Ready na ang aming ulams at kanin.
Wow!